James Reid Issa Pressman, hiwalay na nga ba? Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang ginawang pag-unfollow sa isa't isa ng magkarelasyong James Reid at Issa Pressman. Base nga sa Instagram account ng dalawa ay hindi na makikita na nasa following ang kani-kanilang mga pangalan. Dahilan para isipin ng netizens na hiwalay na ang dalawa. Matatandaan kasi na makailang beses nang napatunayan na kapag hindi na nakafollow sa isa't isa ang isang celebrity couple ay nangangahulugan ito na sila ay hiwalay na o di kaya'y merong hindi magandang pagkakaunawaan. Samantala'y kinagulat naman ito ng netizens dahil sa mga nagdaang event sa Pilipinas ay palaging magkasama ang dalawa. Dagdag pa dito ang palaging pag-flex ni Issa Pressman sa kanilang relasyon ni James Reid. Ayon pa kay Issa noon sa kamakailang interview nila ni James Reid ay obsessed umano sila sa isa't isa. Gayunpaman wala pang kumpirmasyon o malinaw na statement sina Issa Pressman at James Reid hinggil sa di umano paghihiwalay nila. Pati ang malalapit kina James Reid at Issa Pressman ay tahimik pa sa usaping ito. Sa kabilang banda naman ay maraming Jaden fans ang natuwa sa balitang ito. Tila karma daw kasi ito kay Issa Pressman sa lahat ng pasakit na ginawa nito kay Nadine Lustre. Maaalala kasi na si Issa ang tinuturong dahilan ng hiwalayan ng kanilang mga idolo. Kaya naman masaya talaga sila na hindi na ito ang karelasyon ni James Reid. Narito at basahin natin ang ilan sa kanilang mga reaksyon.